Tuluyan ng hindi mapapakinabangan ang ilang istruktura sa Davao Oriental kasunod po ng dalawang malakas na lindol noong Biyernes. Kabilang dito ang isang parokya sa bayan po ng Manay, gayon din ang isang paaralan na hindi na ho magagamit ng, uh, ng mahigit sa isang libo tatlong daang estudyante ng Manay National High School. Bakas ang pinsala ho ng lindol sa estruktura ng paaralan. Nagkabitak-bitak ang mga pader kaya kailangang uh, sumailalim ito sa retrofitting. Dahil dito magsisiksikan sa isang gusali ng paaralan na hindi naapektuhan ng lindol ang mahigit sa isang libong mag-aral.
Request na lang kami ng yung M D R R sa munisipyo na kung pwede sila lang sana yung papasok doon sa loob para makuha yung mga, yung mga gamit ng mga bata kasi nandoon daw yung mga cellphones nila. Nakipag-away na yung mga parents na iba, yung mga estudyante. Sana maintindihan din kami.
Tinig po ni Gemma Francisquete, siya po ang punong guro ng Manay National High School. Napinsala rin ng lindol ang rectory ng San Ignacio de Loyola Parish, nagsisilbing tirahan at tulugan po ng mga pare. Aabot po ng lagpas sa eight million pesos ang kailangang pondo para muling ma- maitayo ang nasabing istruktura. Samantala, ilang bahay naman sa barangay San Ignacio ang maswerteng nakaligtas mula sa malaking bato na gumulong mula naman sa itaas ng bundok nang mangyari ang lindol.